Alam nyo ba, nung bago pa lang kami dito sa lugar namin kung saan ako nakilala bilang tenderang vlogger ng Q C, ako yung pangalawang may tindahan. Konti pa lang kasi yung bahay dito sa amin. Kasi nga squatters area, so mga bawal magtayo. And may mga gwardiya tsaka sinisira nila yung mga bagong tayo. So yung unang tindahan, yung napansin ko sa kanya, hindi siya kumpleto at hindi siya maaga magbukas. So sabi ko may potensyal yung lugar na to, kaya naisipan ko at gusto ko talaga na magkaroon kami ng bahay dito. Tsaka ako yung pumili ng lugar na to kung saan nakatayo yung tindahan namin ngayon. So ngayon, sobrang dami ng tao, ang dami ng bahay doon sa dulo kasi umikot ako doon nung nakaraan, kakahanap <laughs> ng bote. Na-shock ako kasi dati kasagingan lang yun. Tas ngayon talagang dikit-dikit na yung mga bahay. As in, yun makikita yung squatters area na mapapanood nyo sa pelikula. Ganon yung para ma-imagine nyo lang. So ang dami ng bahay, napakadami na ding tindahan. Dati kasi paglabas nila, ako yung una nilang makikita. So talagang salo ko lahat ng benta. <laughs> Pero ngayon sobrang dami ng bahay. Ang dami na ding tindahan. Parang mapupuno na yung lugar namin kung dati ang dami pang bakante. So naisip ko lang kasi yung iba kong mga loyal customers, doon sila, sila sa dulo nakatira. And na-appreciate ko kapag ka sa akin sila bumibili. Kasi yung isa kong customer doon, lagi yun bumibili ng kape, shampoo, mga Colgate. Kabisado ko na yung binibili nila, pati yosi, pati alak dito sa akin. So ilang tindahan yung madadaanan niya bago sa akin, siguro may anim, pito. Kasi kadalasan naman dito dikit-dikit yung tindahan. So na-appreciate ko pagka napakalayo ng bahay ng customer mo, kahit sa inyo, 'di ba? Layo ng bahay pero dinadayo pa rin tayo para sa atin bumili. Pare-parehas lang naman yan na Magic Sarap, pare-parehas lang yan ng flavor, pero minsan siguro parehas lang din naman ng price, pero dinadayo ka, 'di ba? Iba yung feeling na sinadya kang puntahan. Wala namang special sa'yo, nothing special, basta parang nasanay lang sila or sa'yo lang talaga gustong bumili. So, sa dami ng kakompetensya, sa mga loyal na customers ko, kahit na malayo yung tindahan ko at maputik pa yung dadaanan ninyo, maraming maraming salamat. Natatandaan ko kayong lahat, kaya antayin nyo sa Pasko. <laughs> Meron akong mga pa-special gift para sa inyo. Thank you mga suki!